Guys, nakita niyo yung picture na yan? Okay? Nakita niyo yan, guys? Nakakatawa, ano? Na parang kuan. Pero guys, seryoso yan, guys, no? Seryoso yan. So, ayoko sana ilabas tong video na to, guys, kasi nga baka magsawa yung mga tao, yung mga viewer ko sa mukha ko. Pero gusto ko kasi i-follow up. Ang video ko, yan, yung video ko yan, no? Yung gwardiya bang kumakain, nag-uulam ng Super Crunch, ganon. So, pag-usapan natin, guys, para maidikit natin dun sa video na yan. Tara! Okay guys, welcome sa Reydhels TV. 14 years more or less bilang security officer, security guard, guys, ano? So, pag-usapan natin, guys, tungkol sa picture na yan. No? Tungkol sa picture na yan, no? So, bago ang lahat, guys, baka magulat kayo. Baka yung mga baguhan dyan, nagugulat na may mukhang rockers sa harap nyo at nagki-claim ng security officer, security guard. Paano naging security officer at security guard? Kasi guys, ako po ay isa ng retired na po ako, hindi na po ako active, nagbabahagi po ako, nagbibigay po ako ng mga tinatawag na kaalaman ko at experiences ko, value na rin para sa gabay ng mga nag-duty security guard at mag-security guard pa lang at mga kabataang security guard, mabigyan ng gabay ng ating mga kaalaman, isi-share natin. So, nagmagawa po ako ng mga video, guys, regarding sa security guard matters, no? Punta kayo sa channel ko. Pumunta lang kayo dyan sa may playlist. Pag napindot nyo ng playlist, guys, yan ang lalabas. Tapos, pumunta kayo sa Security Guard Matters. Ayan, oh. Marami tayong video, guys, at mapupulutan niyo po ng aral yan. Maging gabay na rin ninyo kung damputin niyo yung mga aral na binibigay natin. So, tulad ng pag-uusapan natin, guys, itong video na to ay ayaw ko sana pang ilabas. Kasi nga, inisip ko baka magsawa yung mga viewers eh. Kaya lang, related kasi itong video na to, itong topic na to, sa video na yan. Ayan. Di ba? Isang security guard daw dyan. Panoorin yung video, guys, kalalabas ko lang yan. Nag-ulam ng Super Crunch. Inulam na lang niya kasi nga daw iniwan siya ng asawa at wala daw natira sa kanya. So, pinamagatan ko tong video na to ng marunong ka magtira sa sarili mo. Okay? So, Tingnan natin yung picture. Para yung babae, parang kwan ba, yung parody lang siya. Sabi niya, 650 lang ang nire-remit mo sa akin. Nakita ko sa payslip mo ay 1,000 pala per day ka. Okay? 1,000 per day. So, hindi sinabi ng asawang gwardiya ang totoong sahod niya. Well, guys, ewan ko kung anong set up nyo sa mga asawa nyo. Ganito kasi yan eh. Ganito kasi yan guys eh. Kung mag-asawa kayo, may tinatawag tayong remittance sa asawa kasi sila yung magbabudget eh. Pero guys, sa aking karanasan bilang may asawa, dati kasi yung bata pa ako, binibigay ko lahat sa asawa ko, lahat ng sweldo ko. Bata pa kami dalawa noon. Kaya lang, pagdating ng kinsenas, katapusan, kulang yung binibigay ko, may utang pa. So sabi ko sa misis ko, hindi ko na masisi kasi bata pa eh. Sabi ko sa misis ko, kung ganito ang sistema natin, mamamatay ako sa kakapagtrabaho, wala mangyayari sa buhay natin. So nangyari, nanghingi ako ng allowance sa asawa ko. Nanghingi ako ng allowance, sabi ko, sige, ganito yan, patunayan ko sa iyo ah. Kunwari, may sweldo akong 100. Kunwari lang to. Sabi ko, pwede bang akin yung 20? Sa'yo yung 80. Okay guys. So, nagkasundo kami ng misis ko. So ngayon na, tumakbo yung panahon, ang misis ko wala pang ipon. Ang misis ko walang ipon. Pero, nababudget niya yung pangailangan namin. Pero wala siyang ipon. Ako naman, hindi niya alam na dahan-dahan na ako nakapag-ipon. Okay? So, itabi muna natin yan. Okay, itabi muna natin yung kwento na yan. Ganito kasi yan guys. Sa mag-asawa kasi, sa mag-asawa, may magaling. Ang babae magaling sa pera. So okay yun, kahit ibigay mo lahat, walang problema. Pero para sa akin, hindi pa rin yun okay. Ewan ko sa inyo, pero para sa akin hindi okay na ibibigay ko lahat. Okay. Tsaka na lang natin pag-usapan sa dulo yan, ano? So, kung magaling yung asawa mo sa pera, walang problema. Kasi ikaw, magastos ka. Mabisyo ka, may sugal ka, marami kang bisyo, hindi ka talaga makakaipon. Anong gawin mo? Okay? So, si Mrs. Magkukontrol sa pera mo. Okay naman yun. Ang problema kasi guys, ganito yan. Yun na nga, pag may biglang nangyayaring natukso si Mrs. sa iba, Na-traidor ka at umalis sa'yo, ikaw rin maiiwang walang-wala. Di ba? At yun na nga, meron kang gagawin sa buhay mo, hindi ka makagalaw kasi walang-wala kang lahat ng galaw mo nakakontrol kay misis. No? Kasi nga, binigay mo sa kanya eh. Ito lang ang karanasan ko guys. Malaki, maliit, ang ibibigay natin sa misis natin, ang sasabihin niya, hindi kasya. Paki-comment sa baba kung mali ako. Siguro may mga misis na nanonood dito. Paki-comment. Kung bibigyan mo si misis ng 1,000, kadalasan yan magbabudget yan ng 1,001. So may utang kay 100. O ipalagay natin, magbabudget niyan sa 1,000. Okay? Kung bibigyan mo si misis ng 700, magbabudget si misis ng 700. O kaya, magbabudget siya ng 750. So, may sobrang 50 pa rin. So, may utang ka na. Ganun ang mga misis. Iilan lang, bilang lang sa mga daliri ang mga misis na marunong sa budgeting, sa pera. Kasi ang iniisip ng mga misis, may asawang magpo-provide sa kanila, which is yung gwardiya. Okay? Okay, tayo ah. Okay. So, ngayon, dito tayo. Si Mrs., pag binigyan mo sa 700, nagbabudget siya ng 700. Pag binigyan mo siya ng 1,000, nagbabudget siya ng 1,000. So, ang sasabihin niya yan, hindi kasya. Malaki, maliit, hindi kasya. Hindi sobra. Ay, lagyan natin, hindi kasya, hindi sobra. Di ba? Ngayon, kung hindi sobra, ang mangyayari dyan, sa salitang Bisaya, kauhat bitan. Sa salitang Tagalog, isang kahig, isang tuka ang labanan natin, mag-asawa. Okay, di ba? Kasi, sweldo, gastos, trabaho, sweldo, gastos, hanggang sa tumanda ka na, 60 years old ka na, ganon ang iyong setup mag-asawa. So, ganon din kami mag-asawa dati. So, sabi ko sa misis ko, pwede bang humingi ako ng allowance na lang? Ako nang bahala sa allowance ko. So, yun na nga, sabi ko nga, 100, kunwari 100, 20 pesos sa akin, sa kanya 80. Okay? Dumating ang panahon, yung pera ko ay dumadami. Sa kanya wala pa rin. Ang katwiran niya, magastos daw sa bahay. O sige. Sabi ko, walang problema. Sige. Talagang, kilala ko misis ko eh. Mahal ko siya eh. O, di ba? So, eto na, tumakbo ang panahon, nakapag-ipon na ako sa allowance ko na meron ako.
Nagtayo na ako ng negosyo, maraming lugi. Bumili ako ng system, lugi. Bumili ako na, nagpautang ako, may mga malaking halaga na lugi sa akin. At nagpinance ako ng buy and sell ng motor ng second hand, tinakasan ako ng business partner. Nalugi yun, mga kuan, daming lugi sa negosyo. Pero yung misis ko, hindi siya affected. Bakit? Sarili kong pera ang ginagastos ko. Sarili kong pera ang sinusugal ko, ang ipon ko, mula sa allowance ko. Dito na tayo. Yun ang sinasabi ko sa inyo guys, na kung isa lang ang hawak ng pera, pag ito ay naubusan, ubos kayong lahat. Nagets niyo ba guys? Maliban lang ikaw gwardiya, <laughs> hindi ka rin marunong sa pera. Ako kasi doon ako di esperto eh, sa pera eh. Kaya kong pagkasyahin ang maliit na halaga. Okay? So, dito na tayo. Sa picture, kita mo, galit na galit yung babae. Una-una, siguro hindi sila nag-usap na mayroon ako. Kung ang asawa niya na 650 ba? Nagkasya yung 650. Nalaman niya may 350 yung asawa niya. Hindi niya sinabi. Nagalit siya kasi dapat sa kanya ibigay lahat. So walang natira sa gwardiya. Okay lang sana kung marunong sa pera ang asawa. Paano kung hindi? Di ba? At ang malala pa, paano kung bigla kanyang iwanan? Ano mangyayari sa iyo, ikaw gwardiya? Bigla kanyang hiniwalayan kasi, hindi na ako makakatiis sa buhay ng asawa ng isang gwardiya. Kapos pirmi. Di ba? So, inaiwan ka sa ere na walang-wala kasi binigay mo lahat. Hindi ko naman sinabing mapagdudahan natin ang asawa natin. Hindi ganoon. Kaya nga sabi ko doon sa unang video ko, secure yourself first. Ikaw, gwardiya, secure yourself first. Kasi kumikita ka dahil sa katawan mo. Okay? At tulad ako, may sarili akong pera. Ang plano ko sa pera ko, hindi para sa akin. Para sa pamilya ko. Si Mrs., kilala ko si Mrs. eh. Medyo hindi talaga siya kon. Ngayon natututo na yung misis ko, marunong na siya. <laughs> Nakakapag-ipon-ipon niya. Pero hindi talaga sa kasing lawak ng kaisipan ko sa pagdating sa pera. Pero na masaya naman ako dahil marunong na siyang mag-ipon na rin. Marunong siya magtabi at nadadala ko siya ba. Pag may mga opportunity negosyo na napapasok ko, bumabakas na siya sa akin o bakas tayo. Ayan. Kaya may mga investment akong pinapasok na bumabakas siya. <laughs> Kaso lang, palaging 80% sa kanya, 30% sa akin, 20% sa akin. Palaging ganun. Hindi pwedeng, hindi kayo magkakaintindihan ng misis mo kung ang hatian nyo 50-50, ayaw ng mga asawa yan. Kailangan malaki sa kanila. 80% sa kanila. 20% lang sa atin. Okay guys? <laughs> Ganun ka kuha ng mga misis. Eh, di sa picture pa lang, oh, galit na galit nga eh, oh, 650 sa kanya. Anyway, ganun talaga. Dapat malaki ang parte ng mga misis. Kahit naman ngayon, kami mag-asawa, nanghihingi lang ako ng akin, konti, 20% lang. Kaso lang, in the end of the day, mas may pera ako kaysa sa kanya. <laughs> Yun yun. Kasi bakit? Sa mga diskarte nga, okay? So yun ang sinasabi ko guys. Kung ang misis mo, bibigyan mo siya ng 1,000, ang sasabihin niya, hindi kasya. Pag binigyan mo ng 700, ang sasabihin niya, hindi kasya. Kaya kailangan sa 700 siya dumaan. Okay, 700 siya dumaan. Sa ayaw sa gusto niya, pagkakasya niya yun kasi 700 lang pera niya eh. Sa'yo, meron kang allowance tulad ng pamasahe mo, merinda mo, at kung may sobra ay, siyempre maging ipon mo yon at maging negosyo. Kasi yung sa akin, pera ko, kapiranggot kong pera, pag may nakita akong opportunity, sinusugal ko sa negosyo. Although hindi lahat ng negosyo guys ay kumikita. Ang daming lugi. Sabi ko nga, bumili ako ng system, may binili akong system, malaking halaga eh. Kala ko yun ay kayayaman ko, pero nalukuan na pala, scam. At yung upautang ko guys, grabe, ang daming tumakas sa akin. Malaking halaga ang nalugi sa akin, gumaganon lang. Hanggang ngayon, gumaganon lang naman, bumabawi-bawi. Kaya nakikita nyo, hindi pa ako mayaman. Kasi nakikipaglaban pa ako sa negosyo. Kasi ang hirap talaga sa negosyo guys. At nung nagpinas ako ng buy and sell na motor, second hand, kala ko yun ang kayayaman ko. Eh, hindi ako mekaniko eh. May mekaniko akong partner. Niloko lang din ako, tinakasan lang din ako. So, hanggang ngayon nakikipaglaban pa ako sa negosyo. But in the end of the day, mas may pera ako sa asawa ko kaysa sa akin. Mas may pera ako sa asawa ko. Kasi nga doon nga sa tinatawag na marunong sa pera. Ngayon, in case na, kunwari, iwanan ako ng asawa ko. Iwanan niya ako, lokohin niya ako. Masasaktan ako, siyempre. Masasaktan ako. Pero buo ako. Buo ako. Kaya kong lumaban anytime. Bakit? Meron akong sapat na lakas. Yun ang sinasabi ko sa video na yan, na kailangan magtira ka ng sarili mo. Ang problema lang kasi sa mga gwardiya, yung iba, ay hindi rin marunong humawak ng pera nila. Kaya ginagawa ng mga asawa, kinokontrol sila. Doon tayo magkakaproblema. Ngayon, hindi marunong humawak tong asawa ng pera, At si gwardiya hindi marunong humawak ng pera, bang, utang at lubog. Mayroon akong kasamang ganon. Ganito yan guys ha. Kami kasi mga gwardiya, mga misis, pakinggan niyo to. May mga bonus kami sa mga kumpanya namin. May mga bonus kami. Hindi yun sa agency, sa kumpanya namin may mga bonus. Hindi alam ng mga misis yun. Siyempre, ang alam ng misis yung 13-month pay. Siyempre, yung sahod namin, ganun, overtime, alam nila yan. Pero yung mga bonuses sa kumpanya, hindi nila alam. Ang iba kong kasama, pinapaalam sa misis nila. Kunwari, 20,000 na tatanggap namin. Pinapaalam nila sa misis nila. Kunwari, matatanggap namin mga bandang December 10 or 13, ganun, 14 December. Pinapaalam nila sa asawa nila. Wala pang December 10, pinapangutang na ng misis nila. Yung natanggap namin, kunwari, 20,000, uutangin na nila yon, ang 20,000, 18 na lang. O so, mangutang sila ng 18,000, yung 20,000, yun yung ibibigay sa pinangutang nila. Wala pa yung pera, pinangutang na. Okay? Ako, tahimik lang ako sa asawa ko. Hindi niya alam. At hindi niya dapat malaman yun. So, pagtanggap ko ng 20,000, ilalagay ko sa bangko, tahimik lang yun doon. Kasi, pag pinaalam mo na may 20,000 kang bonus, hindi pa natatanggap yung bonus mo, yung utak ng misis mo, nagko-compute na yan. Gets na guys? Hindi pa natatanggap yung inyong bonus, nagko-compute na si misis kung saan niya gagastusin yun. Ako hindi ko pinapaalam. Bakit? Nag-aaral yung mga anak ko eh. Ang misis ko, pag sinabi niyang may bayaran sa eskwelahan na ganitong halaga, wala na siyang problema doon. Kahit sa kanya ko binibigay yung sweldo ko. Ako ang nagpo-provide. Kasi ako yung tinatawag na willing na magpaaral ng anak eh. Sa aming dalawa, ako yung willing magpaaral ng anak. Kaya pag may problema na sa hospitalization, sa mga eskwelahan, ako na nagpo-provide. Kaya naninigurado ako. Okay, balik tayo sa ako na. Ngayon, kung ikaw security guard, ubos-ubos biyaya ka nagpapadala sa misis mo. Kunwari, nandito ka sa Manila, kung ang asawa mo nasa Bisaya, kunwari, papadalan mo yung asawa mo, kunwari, ang sweldo mo ay 20,000. So, every quincenas, magpapadala ka ng, ipalagay natin, 8,000. 2,000 lang sa'yo, yung kwan mo, allowance mo.
Tanungin mo misis mo, di ba sabihin niya, hindi kasya yun? Magrereklamo pa yun sa'yo. Hindi yun, dagdagan mo naman kasi maraming problema rito, gaganon niya sila. Malaki, maliit, uubusin nila yung padala mo. Kasi nga inisip nila, nandyan ka, naghahanap buhay para sa kanila. Kung ikaw, gwardiya, hindi ka marunong magmanigurado sa sarili mo, sa sarili mong pondo, pag may problemang mabigat, ang magpapasan doon, ikaw lang din. Eh kung hindi ka pa marunong sa pera, hindi ka pa marunong sa pera, hindi ka pa marunong paikot ng pera, hindi pa naintindihan yung tinatawag sa financial literacy na currency. Hindi mo alam yung currency kasi nga, ang isa yun, hanap buhay lang eh, trabaho lang eh. No? Paano magpaikot ng pera, hindi mo alam. Tulog yung pera mo, yung sarili mong hawak na pera. Okay guys? So, para sa akin, hindi masama kung mag-usap kayo mag-asawa na 80% sa kanya, 20% sa'yo. Ngayon yung 20%, dapat hindi pakialaman ng misis mo yun. At pangalawa, pag may ipon ka na, dapat hindi alam ng misis mo yun kasi mag-aasa yun eh. Uy, may ipon yung asawa ko ng 80,000. Aasa yun. Dapat yung 20,000 mo, 20,000, yung 20% na meron ka, ubos yun para sa isip niya. Kaya nga allowance eh. Allowance ko to. Panigarilyo ko to, or pangkuan ko, yung pangkain-kain ko rito. Pero hindi niya alam, nakaipon ka. Huwag mo ipaalam. Hindi naman ibig sabihin na nagsikreto ka sa asawa mo, hindi siya mahal. Hindi ganun kasi ang labanan pagdating sa pera eh. Aasa yung asawa mo. Tingnan mo sa picture. Galit na galit, di ba? Malaki na yun sa kanya, 650 na yun sa kanya. May natira siya yung 350. Galit na galit si babae, ayan, sa picture. Bakit hindi mo sinabi? So, ang gusto niya mangyari, ubusin niya, ibigay sa'yo. Tagilid tayo dyan pag gano'n ang labanan natin. Okay? So, kailangan natin marunong tayong magtira sa sarili natin. Kasi kung may problema na tayo sa kalusugan natin at wala tayong naitabing pera, doon tayo magkakalitsi-litsi ng buhay natin. Okay? At kahit marunong to si Mrs. sa pera, marunong siya sa pera, no? O magaling siya. O ibigay mo lahat, magaling siya eh. Wala kang ititira sa'yo, magaling. Eh paano kung bigla siya natukso?
Bigla siya natukso, iniwan ka. Anong natira sa'yo? <laughs> Tanong sa'yo, anong natira sa'yo? Magkakamot ka ngayon maggaganon ka sa mukha mo. <laughs> Nagbibilang ka ng kuto sa sarili mong ulo. At nagiging taong grasa ka na sa sobrang sakit ng kalooban mo. Pero kung may sarili kang lakas, may sarili kang pondo, magkalitsihin man buhay nyo, may natira ka pang lakas. Ngayon, kung hindi naman kayo magkahiwalay, kunwari, magsama kayo sa dulo, nagmahalan kayo, hindi maganda, may pera ka, may pera din asawa mo. Okay? Pero sa mag-asawa guys, para sa akin, always yan 80% sa babae. 20% lang sa atin. Kahit ngayon, ang income ko, 80% talaga sa kanya. 20% lang sa akin. Kaso lang, sa bandang huli, pera ko ang tumatakbo sa mga negosyong ginagawa ko. Wala siyang problema. Hindi yung, love, magninegosyo ko ng ganito, baka pwede mo bigyan ng puhunan. Away yun. Mag-aaway kayo. Ah, ang dami mong iniisip mo. Puro naman palpak yan. O, di ba? O, ilang negosyo ang pinasok mong pumalpak at natalo ako ng napakalaki-laking halaga. Hindi naman masyado malaki. Tama-tama din. Malaki na para sa akin yun eh. Mahirap lang naman ako eh. Pero sa iba, maliit lang yun. Milyon-milyon yung iba eh. Pero malaki na para sa akin yung natalo ko. May bunganga ba yung narinig ko sa misis ko? Wala. Dahil bakit? Galing sa akin yung pera eh. Sa tabi ko eh. Sa sarili kong tabi. So pumalpak man yung mga negosyo pinasok ko, wala kang marinig na bunganga. Subukan mo manghingi sa misis mo, love, pwede ba ako magbabuyan? Mamuhunan tayo ng ganito. Pumalpak, ano sasabihin ni misis mo? Sa susunod na magninegosyo ka, anong marinig mo sa'yo? <laughs> Tumahimik ka nga. Huwag ka nga ng kuwan, pasok ka ng pasok ng negosyo, palpak naman. Alam mo kasi, pupurihin ka pag ang negosyo mo ay pinasok ay nag-click. Pero pag bumagsak, di ba? Puro pagalitan ka lang ng pagalitan ng misis mo. So kung may sarili kang pera, pumasok ka sa isang business po, pumalpak, walang epekto sa kanya. Sarili mong tabi yung pera eh. Yun ang pinupunto ko guys. So ikaw, kung ikaw isang security guard ngayon, marunong kang magtabi, magbigay ng sarili mong tinatawag na magtira ka sa sarili mo. Huwag iubos-ubos lahat. Although, sabi ko nga, ang misis pa rin natin ang malaki ang percent sa kanya. Maliit lang sa atin. Pero may sarili kang tabi para sa sarili mo. Huwag mong ubusin. Kasi para magkalitsi-litsihan man ang buhay, may natitirang lakas sa'yo. Okay? So guys, I hope na Maliwanag to, ito ay topic na kapirahan para sa mga security guard na lalo na yung mga binata pa ngayon na mag-aasawa pa lang. So alam niyo kung strategy ang dapat. Ngayon, yung mga may asawa namang gwardiya, paki-comment kung mali yung sinasabi ko. Subukan yung sinasabi yung 80% sa kanila, sa asawa, yung 20% sa atin. May ibang asawa, gusto sa kukunin lahat ng kita mo eh. May kasama talaga ako na, pre, ba't parang ang araw-araw parang nanglilimos na hindi mo maintindihan? Di, binibigyan lang ako ng asawa ko. Ha? Binibigyan ka ng... <laughs> Dapat may sarili kang pera, may sarili kang budget. Ganun. Hindi yung manghihingi ka na parang ang batang maliit na nanghihingi sa asawa mo. Tapos nakita ko yung asawa niya, naninigrilyo. <laughs> Kaya ang problema na kung nagtutunggit yun, o di tapos ang lahi natin. Okay guys? So kung nakakapagbigay ng kalinawan sa isipan nyo guys, mabigyan nyo ng like. Pero kung nalito kayo sa mga pinag-usapan natin, dislike the video guys. So yung mga baguhan, baka pwede nyo pang mapindot yung subscribe button. Isali nyo na yung notification bell. At sana mapanood nyo yung mga ating mga advertisement. Kita-kita tayo sa next video guys. Bye-bye! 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 Bye-bye!